Breakfast. Breakfast pa more. Nagluto si Mother ng utan. Utan na may vegetables. Utan na may vegetables. At na-miss ko yung ano. Hi, Ma'am Mardy. This is from Ma'am Mardy. Ang mahal pala nito, Ma'am Mardy. four thousand pala ang isang ganito. four thousand pesos. Nagluto. Yung meron pa akong sobra kahapon na isda. Ayan. Ito yung sinahog ko dito. This is called udong. Gusto kong mag-udong. Mahal pala nito, no? Ma'am Mardy. Bigay lang yan ni Ma'am Mardy sa akin. Yeah, thank you so much. Meron ditong, ano, meron pa akong bahaw na mais. Pero ayaw ko na magmais. Kasi, nag-ano naman yung ano, tiyan ko. Masarap kasi yung mais. Kasi bagong, ano, bagong harvest. <clears throat> Kain tayo. Ano na to eh? Parang <clears throat> lunch, breakfast, lunch. <clears throat> Kaninang umaga, ang ganda ng ano, ang ganda ng fog. Mm-hmm. Siyempre, <clears throat> babalik pa naman tayo dito. Kailangan ko lang talaga munang <clears throat> hanap ng lugar na hindi gaano kalamig. Kasi dahil sa aking pilay.
Ipapakuha ko na naman yung si Nanay Conching para bago kami <clears throat> pupunta sa bayan, babalik sa bayan, magpahilot muna ako ulit. Baka bukas. Kalabasa, malunggay, <clears throat> alugbati, gabi at saka okra. Yung gulay na niluto ni Mother. <clears throat> At saka in fairness ha, <clears throat> yung sinabi ni Nanay Conching na palagyan ko ng atis dito. Kagabi, pangalawang gabi na na nilagyan ko ng atis dito. Hanggang ngayon, may bindahe pa to na atis. And gumaganda yung ano ko, pakiramdam ko. Hindi na ako yung paghinga ko ba, maayos na. Yung after noong ginalaw ni Nanay Conching yung ano ko, yung yung <clears throat> dughan ko, yung breast ko dito. Kasi nandito yung pilay. Sabi ni Nanay Conching, ang laki ng pilay mo. So sabi niya, ito yun, napasukan ito ng lamig. Kaya <clears throat> nahihirapan kang huminga. Buti na lang naisip ko na magpatingin ng hilot. Kasi Dahil sa nangyayari sa akin dati. two thousand twenty-one yun, no? Yung nahulog ko sa ano, sa hagdan doon. Hindi ko na matandaan kasi parang kinakalimutan ko na eh. Kinalimutan ko na yung nangyari yun. Pero kailangan hindi pala kalimutan yun kasi uh, parte yun sa aking nakaraan. At kailangan hindi talaga kalimutan yung nakaraan. Lalong-lalo na na ano yon, nagiging parte sa, sa kasa, kasalukuyan. At ito yun, nagiging parte sa kasa-, kasalukuyan yung nakaraan ko na nahulog ako sa hagdan. Excuse me. Kaya, kailangan sa susunod, mag-ingat na talaga dahil hindi na pwede na mahulog pa ulit. Kasi kung mahulog pa ulit, agoy, kuyaw. Mahirap na pag mahulog ulit. Makulimlim na naman. Makulimlim ang panahon. Kaya masasabi mo talaga na malamig sa bukid ay. Kaya nakabindahi pa ako ng atis dito sa aking dibdib. Sa aking dibdib at sa aking likuran. Meron pa siyang dahon ng atis. Okay? Bibi? Bibi? Pinakain na kayo ni Mama? Hmm, pinakain na sila ni Mama. So yan lang muna for now. And check natin si Vukatouch. Ah, wow! So ayan, hindi pa ako nakapagligpit. Yan, nandiyan pa yung aking baby. Ini-enjoy niya ang mga sandali na nandito pa ako. Kasi pag wala na ako dito, nandun na ito sa kabila. Kasama si Nonoy Turoy. Hmm, diba? Box. Hmm.
Talagang hinanok siya sa pagtulog. Tulog ka muna, Bi. Busog na busog naman to. Wala tong ibang magawa eh. Pag busog, tulog. Pag busog, busog siya, tulog lang siya ng tulog. Saka minsan, nag-ano din siya, <clears throat> nag, namamasyal. So, ganun lang. <laughs> Ang aking bukatech. And ang aking baby box na love na love ni Mami. Doon ako maligo sa pag ano ko, pag balik sa bayan. Kasi ang una kong gawin doon, maligo ako sa dagat. Kasi maganda ang tubig dagat. Tama ba? Tubig dagat. So, ayan. At doon na din ako mag-live pagbalik sa bayan. Kasi pag nagla-live ako dito, malamig. At yung bunganga ko dahil mapuno na naman sa lamig. Dito, pwede sanang mag-live dito kaso hindi abot dito yung wifi. Mm-mm. Pag nag-upload ako, kailangan ko pang ano dun, kailangan ko pang i ano yung cellphone ko dun sa kabila, yung greenhouse ko. Kailangan iwanan ko yung cellphone ko dun pag nag-upload. Kaya yung nakita ninyo ang mga pinopost ko ngayon, karamihan video. Video ang pinopost ko ngayon. Dahil ang pag nagla-live ako dai, medyo malayo yung greenhouse na yan. Hindi, nandun kasi yung ano eh. Ipapatransfer ko nga yung router. Nandun kasi yung router ng yung aking ano, yung Starlink. At bakit nandun ko pinalagay? Kasi nga hindi abot dito kasi nga yung ano, yung wire niya ay hindi ganun ka taas o hindi ganun kahaba, hindi taas, haba pala. Kaya pag nag-upload ako ng mga videos ko, dito ko lang ilagay yung cellphone ko kasi abot naman dito, hanggang dito yung signal ng wifi. <laughs> Okay. <laughs> Di ba? So hindi hindi muna talaga ako natul hindi na talaga ako matulog diyan sa greenhouse na yan. Kasi ang daming pumasok sa akin na lamig. Buti na lang naisipan ko na magpatingin ng isang manghihilot para mahilot. At yun, talagang tamang hinala eh. Okay? So yan muna for now. Bye. Bye.
Buhay nga naman. Anyway, huwag kayong mag-alala. Kasi, babalik at babalik naman talaga ako dito. Pag bumalik ako dito, ayaw ko nang matulog dyan. Saan ako matulog? Ah, syempre doon. Doon ako matulog, dyan. Dyan ako matulog. Okay? Bye. Yan o, makulimlim na naman. Agoy, uulan na naman yan. Palagi na lang ulan dito. Yan o, ang kapal-kapal ng ulap na yan. Mamaya, uulan na naman yan. Bye!